Samahan ko siya.
Bad influence.
Diba guys? Press one kung gusto niyo bumili si Jas ng ano, ng eyewear. Game.
Okay.
Sasamahan ko siya. Huwag muna. Huwag muna. Nape-pressure siya.
No.
Sa March, Ate Jas.
No. No.
Sige, sige.
Ay, sa March.
Ano?
Babalik din ako sa March kasi may bagong ano, may bagong bagong Ano yun?
Anong ganon? Ah, sige, so sa March na. Guys, si Dylan kasi, nung kailan na tayo nasama?
Nung other
Nung Friday, kati-kati na siya gusto muna pumunta ng Gentle Monster.
Pinaos ako ni Ate Jas.
Inano ka?
Pinaos ako ni Ate Jas.
<laughs> Pinaos.
Gusto ko tulong muna ako.
Ay, angas.
Diba? Diba?
So,
Sabi ko sa'yo.
One of one.
Yan na yung sinasabi ko sa'yo. Minsan kasi naniniwala kayo sa akin.
hindi guys, sobrang gusto na ni Dylan pumunta ng Gentle Monster. Eh magkasama kami lahat. Sabi ko, Dylan, nasa Q C tayo. Kung pupunta ka ng B G C, tapos babalik ang Q C ulit. Eh so traffic. Almost two hours ka. Nakinig naman siya. Sa amin.
Of course, malakas kayo sa akin eh.
Ah. Ah.
Nagsanib puwersa sila lahat, as in, lahat sila.
Kami lahat.
Si Rain nakatingin lang sa akin kasi gusto niya,
Kasi si Rain gusto din mag-Gentle Monster.
gusto niya kumampi sa akin eh. Pero hindi siya makaribot.
Pero, <laughs> sabi niya na lang, tomorrow na lang Kuya D. <laughs> Pero sa isa, deep inside ni Rain, gustong gusto niya na din ang bagong shades. The Gentle Monster. Ito, bakit two to five? five P M?
two to five, five to eight!
Ito,
Birthday mo yung two to five.
Gagi, nakalagay dito, tinan mo.
Huwag mo muna naka-live.
<laughs> uy.
Yung gagi.
Ipapamove ko na lang muna yung ano ko.
So ayan guys, ayuda to para sa mga Justin dyan. Matagal-tagal na din daw sabi ng mga Justin, wala silang ayuda kina Jas at Dylan. Ang saya lang nilang tingnan. Game na game sa isa't isa. Ayan na nga, hindi na dinedma na daw ni Ate Jas ang G M Fyang. At si J. Dylan ang nagpapasaya ngayon kay Jas. Totoo nga ba? O talagang totoong magkaibigan lang sila? Sabi, kinlaro naman talaga yan ni Dylan na ayaw niyang magsira yung pagkakaibigan nilang dalawa ni Jas. Kaya magkaibigan na muna, wag na yung ibang may meaning. So ayan, parang may niluluto na naman ng P B B, di ba? May pasabog daw na balita, kaya abangan natin yan. Sa kabilang banda, ang ibang housemate, G M Fyang, Kyren Kulit, ay na, Dongpat, ay nasa Iloilo. Busy talaga sila sa kanilang mga tour. So yan na po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, huwag po tayong ka-stress.